Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at dadalawin natin yung kumarga ng 12,000 na fingerlings dito lang sa malapit sa ating area, mga ka-best friend. At yan nga po yung nabidyuhan natin nung mga nakakaraang mga buwan, mga ka-best friend. At nasa YouTube na po yan, mga ka-best friend, mapapanood nyo na po sa YouTube yan. At 12,000 po yung inalagaan dyan ni Kuya na halos nabuhay po lahat. Sabi ko nga po sa inyo, mga ka-best friend, pag pinakain po yung isda, mga ka-best friend, halos 50 mil po yung makikita nyo. Paano po nangyari yun, mga ka-best friend? At napakagaling po pala ni Kuya mag-alaga ng isda, mga ka-best friend. Nakita nga po namin yung pag-aalaga niya, eh, talaga naman pong tinututukan niya yung pag-aalaga niya ng isda. At yan nga po, dinalaw po natin. Harvestin na nga po pala yan, yung alaga niya. Halos 3 months pa lang daw po yan na mahigit, sabi niya po sa amin, mga ka-best friend, yung nag-aalaga po. At marami na pong makukuha na mga good size, mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Salamat po, mga ka-best friend, sa suporta. At sa susuporta pa lang, mga ka-best friend, eh, thank you na po agad, mga ka-best friend. At yan nga po, inikutan po natin yung alaga ni Kuya para makita nga po natin kung ano na po yung lagay ng kanyang alaga. At sabi niya po sa atin, haharbisin niya ng araw po. At gusto raw po ng boss niya, mga ka-best friend, eh, minsanan daw po na kukunin yung alaga niya. Eh sabi po namin, eh, wala pong ganon. Kaya kung kami po sana ang masusunod, mga ka-best friend, eh, kukunin na po natin dyan yung mga good size para mas mabilis po yung paglaki ng iba po na nahuli sa paglaki, mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa mga naging customer namin, lalong-lalo na po dito sa Nueva Ecija, dyan po sa gawing Isabela, dyan po sa Pangasinan, Ilocos, La Union, ayan, Tarlac. Ayan, big shoutout po sa inyo, mga ka-best friend. At sa mga solid followers natin, sa solid subscriber, ayan, big shoutout din po sa inyo, mga ka-best friend. At sana po patuloy lang po kayo sa pagsuporta sa aming mga video at huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang aking YouTube channel, BossVinMar TV. Ayan po, mga ka-best friend, at papalo na rin po ako ng aking page, mga ka-best friend. At sana po eh tangkilikin nyo lang po ng mabuti yung aming mga good quality fingerlings, mga ka-best friend. At makakaasa po kayo na quality ang ibibigay namin sa inyo. At kung sa amin po kayo nanguha ng mga fingerlings na alagaan nyo, mga ka-best friend, na sigurado po na aalagaan din po namin kayo. At di po namin kayo pababayaan hanggat hindi po kayo nakakaani o nakaka-harvest, mga ka-best friend. Pupunta at pupuntahan po namin kayo sa area ninyo para mabisita po namin yung mga alaga nyo, kung ano na po yung lagay ng mga alaga nyo mga ka-best friend, kung lumalaki ba siya o hindi mga ka-best friend, para malaman din po namin at may turo po namin sa inyo kung ano po yung dapat ninyong gawin kung sakasakali po na magka-problema ang inyong mga alaga.
Sana all.
At yan nga po, katulad nga po yan ni Kuya. Dinalaw na po dati natin yan mga ka-best friend at malalaki na nga po yung isda niya ngayon. 2 inches lang po yung kinarga ni Kuya dyan, kaya 12,000 po na 2 inches, eh, makikita nyo naman po yung isda niya. Halos buhay po lahat. Tinatanong nga po natin yung nag-aalaga, eh, halos wala raw pong namatay, sabi niya po sa atin. Maganda po yung recovery ng isda ni Kuya at siyempre nasa nag-aalaga rin po yun kung nakatutok kayo mga ka-best friend. Tutukan nyo lang po at sigurado na maganda po yung kikitain nyo kung sakasakali po na umani kayo o umarvest mga ka-best friend. At yun lang po. Salamat po sa lahat ng nakakapanood ng aming video. Thank you po. Ingat po tayo sa araw-araw. God bless.